Siya ang asawa na pinagbintangan ng gobyerno na di umano Chinese spy. Humihingi siya ng tulong at suporta.
Maraming maraming salamat po. Buong puso po ako nagpapasalamat sa mga taong pamilya.
May conclusion na agad, sinesend na sa media, meron na agad conclusion na spy, no? So, let us be careful and uh, so that we also have O F Ws in other countries. Uh, ini-expect natin that they will be treated well. So we also do the same for other O C Ws, no, overseas Chinese workers. We also treat them the same way that we want our O F Ws to be treated.
Mister President, I could not in good conscience vote to grant Filipino citizenship to Li Duan Wang. Ang pinag-uusapan natin ay hindi naman po simpleng application para sa driver's license o business permit kung saan simpleng checklist ng isinumite ang kailangan. Ang sangkot dito, timbang ng buong kapangyarihan at autoridad ng lehislatura para sa iisang tao. What was on the floor was an act of Congress, a law granting Filipino citizenship to a foreign national. Surely, this demands even more rigor, scrutiny, and discernment from legislators. We owe that much to the Filipino people. Obligasyon nating siyasatin ang kasaysayan at pagkatao ng aplikante beyond what he has already declared in his own interest. At sa aking interpellation sa panukalang ito, nalaman natin na napakarami at naglalakihang red flags ang itinago ni Li Duan Wang sa Kongreso. Si Li Duan Wang ay junket operator at kasosyo ni Duan Renwu, ang sinasabing big boss ng na-raid na POGO sa Porac, Pampanga. Ang negosyo niya ay nasa parehong building ng negosyo ni She Zhijiang, isang self-confessed Chinese spy. Konektado siya sa Philippine Jinjiang U C Association na sinasabing parte ng United Front Work ng Communist Party of China. At sa mga opisyal na dokumento sa S E C, nagsinungaling siya at nagpresenta bilang Pilipinong si Mark Koong. Hindi pa po ba tayo natuto sa panloloko ni Guo Huaping alias Alice Guo o kay Yang Jianxin alias Tony Yang? Hindi pa ba tayo nadala sa mga abusadong dayuhang nagpanggap na Pilipino para pagkakitaan ang taong bayan at dungisan ang ating mga sistema? Susugal pa ba tayo muli sa isang taong ikinubli sa Kongreso ang kanyang mga kaduda-dudang kaugnayan?
Hindi ko po hinatulan na guilty sa anumang krimen si Li Duan Wang, Mister President. Pero sapat ang mga red flags na ito para hindi siya pagkalooban ng pagiging Pilipino ng ganito lamang kadali. Sa buong paniniwala ko, ang nararapat gawin ng gobyerno ay imbestigahan si Li Duan Wang, hindi magpasa ng batas para ituring siyang isa sa atin. For these reasons, Mister President, I voted no on this measure. Salamat po, Mister President.
Thank you, uh, Senator uh, Risa Hontiveros.